Hello po mga kapatid, isang pinagpalang umaga na naman po sa inyo at sa ating lahat. Muli po ako mag-share ng salita ng ating Diyos, kaya I pray na i-focus po natin ang ating mga puso, ang ating isipan sa pakikinig na naman ng sasabihin sa atin ng ating Diyos. Pero bago po tayo mag-umpisa, kailangan po natin ang manalangin para humingi ng guidance, ng wisdom, ano po, sa ating Diyos. Magsiyuko tayo. Ama sa langit, aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na banal, muli kaming nagpupuri sa iyo, muli kaming nagpapasalamat sa iyo, O Diyos. Lord, maraming salamat sa umagang ito na muli binigyan mo kami ng pagkakataon na makinig, mag-aral, magbasa ng iyong mga makapangyarihang salita. Lord, I pray na muli mo kami samahan, turuan, gabayan, i-focus ang aming mga puso at isipan sa pakikinig ng iyong salita. Tulungan mo rin po ako, turuan mo rin po ako, gabayan mo rin po ako, Lord, para lahat ng aking sasabihin ay galing lamang sa iyong salita, O Diyos. And I pray na magkaroon ito ng impact sa aming mga buhay, O Diyos. Maraming maraming salamat, Lord, dahil kiniklaim ko po, kiniklaim namin na tagumpay po itong gawain ito dahil ito po ay gawain na gusto niyong gawin ng lahat ng tao ang makinig, mag-aral, magbasa ng iyong mga salita. Kaya Lord, maraming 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 salamat na naman, Lord God, sa pagkakataong ito. Muli ka namin pinupuri, pinasasalamatan, O Diyos. Salamat sa iyong kabutihan. Salamat sa iyong pagmamahal. Pinupuri ka namin, pinasasalamatan. Sa iyo lamang ang pinakamataas na papuri at pagsamba sa tanging pangalan ng aming Panginoong Hesus. Lahat tayo ay magsabi ng Amen and Amen. At ito po ang aking channel. Hello po ulit mga kapatid, ulitin ko lang, pinagpala tayo ng Diyos. Mga kapatid, bago ulit ako mag-share ng aking sharing ngayong umagang ito, anyayahan ko lang po yung mga bago dyan sa aking channel na huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe. Paki-like and share niyo po yung aking mga videos at paki-click din po yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago at iba ko pang i-upload. Salamat mga kapatid, salamat po. Mga kapatid, ang aking sharing ay dito po sa Psalms pa din, ano, o Salmo. Pero dito na po ako sa Psalms chapter 40. At dito po ako dinala ng aking devotion sa verse 9 hanggang 11 po. At ito po yung patungkol sa paghahayag ng salita ng Diyos, yung pag-share ng salita ng Diyos sa lahat ng oras, lahat ng pagkakataon, nasan ka man. At ito po ang sabi ni Haring David dito po sa verse 9 hanggang 11 po ng chapter 40 ng Psalms. At ito nga po pala ay may pamagat dito na Kanta ng Papuri sa Diyos. At dito po ulit ako magbabasa sa Ang Biblia Pinoy version po. So ito po ang verse 9. Sa malaking gathering ng mga nag-worship sa iyo, sabi dito, kinuwento ko, sinave mo kami. Di ako nananahimik, alam mo yun, Lord. Di ko sinisikreto ang pag-save mo sa amin. Sinasabi ko lagi na tapat ka at nagliligtas. Sa harap ng maraming nag-worship sa iyo, pinagsabi kong faithful ka at wagas magmahal. At 11, sure ako, Lord, lagi kang maawa. Lagi kang maaawa sa akin. Save ako kasi tapat ka at wagas magmahal. Amen. Salamat sa salita ng ating Diyos. Napakaganda na sinabi ni Haring David patungkol sa kabutihan ng ating Diyos, sa pagmamahal ng ating Diyos, ng mga kapatid. Ano? Ganun din po ba tayo? Sa mga malaking gathering o kahit na maliit na gathering, nag-share ba tayo ng Word of God? Ikinukwento ba natin yung kabutihan ng Diyos, yung pagpapalang ipinagkaloob sa atin ng Diyos? Kinukwento ba natin yun? Na kung gaano tayo kamahal ng Diyos, kung paano ginawa ng Diyos yung langit at lupa, kung paano niya ibinigay yung kaisa-isa niyang anak sa atin para sa ating kapatawaran. Kapatawaran sa lahat ng ating kasalanan. Kinukwento ba natin kung paano nagsimulang maghayag ng salita ng Diyos ang ating Panginoong Hesus, kung paano siya nabuhay, kung ano yung ginawa niya, kung paano siya namatay, kung paano siya nilibing, at kung paano siya muling binuhay. Ano po, naisishare po ba natin kagaya ni Haring David? Sabi nga ni Haring David ulit sa verse 9, basahin ko po. Sa malaking gathering ng mga nag-worship sa iyo, kinukwento kong sinave mo kami. Kinukwento ba natin na sinave tayo ng Diyos? Niligtas, pinalakas, pinagaling, pinagpala, binigyan ng trabaho, binigyan ng business, nagtagumpay, graduate, di ba po? Kinukwento ba natin yan sa mga gathering, sa mga usap-usapan, o iba pa rin ang ating kinukwento, iba pa rin yung lumalabas sa ating bibig? I pray, hindi na po. Puro pagkukwento na sa kabutihan ng Diyos yung ating ikinukwento at salita ng Diyos yung lumalabas sa ating bibig, mga kapatid.
Di ako nananahimik, alam mo yun, Lord. Nakikita talaga ni Lord yung ating mga ginagawa, sinasabi, yung ating mga plano sa ating buhay, o kung pupunta tayo sa isang lugar, ano ba talaga yung gagawin muna dapat natin, pag makikipag-usap ba tayo, ano ba talaga yung sinasabi natin, di ba po? O sa isang pag-uusap, may aatinan ka, siyempre mauuna yung panalangin, kamustahan, and then sharing the word of God. And then panalangin po uli para dun sa mga nakasama mo, kung sino man yung nakakwentuhan mo, nakakamustahan mo, ano po. Ganun po dapat ang ating mga ginagawa sa mga maliit man o malaking gathering na inaatinan o aatinan o pupuntahan natin. Ano po, yan po yung dapat natin ginagawa. Sa verse 10, di ko sinisikreto ang pag-save mo sa amin. Hindi sinisikreto kung paano tayo niligtas ng Diyos, kung paano tayo pinalakas ng Diyos, kung paano tayo pinagtagumpay, kung paano tayo pinagaling sa sakit at karamdaman, kung paano niya inayos yung buhay natin, kung paano niya tayo tinulungan sa lahat ng bagay. Aalis, may pupuntahan, may kakaharapin, ano po, sabihin na natin sa mga mag-aaral, yung pag-e-exam nila, nandun yung panalangin. Pagdating ba ng time, kinukwento rin natin kung paano tayo tinuruan, ginabayan, at pinagtagumpayan ng Diyos. O kagaya rin minsan ng iba na ang kinukwento, eh kasi nag-aral ako mabuti, eh kasi matalino ako, kaya nagtagumpay ako, kaya pumasa ako. Hindi man lang ba natin na ikukwento, nag-pray kasi ako, talaga lumapit ako kay Lord, lumuhod ako, halos magkandaiyak ako. Kaya nung pagdating ng exam, pasado ako dahil kay Lord. Ganun po ba tayo magkwento? O pagdating sa a-apply ang trabaho, paano ka nakapasok? Eh, ginalingan ko lang, eh. Magaling ang backer ko. O kaya may experience na kasi ako, kayang-kaya ko na yan. Sabi pa nga, panis na. Di ba po? Dapat hindi, kasi si Lord naman ang nagbibigay ng katagumpayan sa atin. Si Lord ang nagbibigay ng wisdom, yung karunungan, yung katalinuhan. Galing yan kay Lord, yung kalakasan natin. Safe tayo nakarating sa mga pupuntahan natin galing kay God dahil sa Diyos. Di ba? Pwede naman, kaya ako natanggap sa trabaho, kaya ako natanggap sa aking pinag-a-applyan kasi nagdasal ako eh, lumapit talaga ako kay Lord. Kasi hindi ko kaya eh. Kaya humingi ako ng tulong kay Lord. Kaya pagdating ko ron, naging smooth ang lahat. Interview, pasadong pasado. Kasi sa tulong ni God. Alam ko kasama ako ng Diyos. Dapat ganun tayo magkwento. Kinukwento natin yung kabutihan, pagmamahal ng Diyos. Kinukwento natin yung pagpapala ng Diyos.
Kahit alam natin na medyo kapos tayo, pero nandun pa rin yung biyaya ng ating Diyos na binibigay sa atin. May kumatok, may nagbigay, or may nagbayad ng utang, nakabili kami ng pagkain. Talagang hindi nagpapabaya ang Diyos. Kung mga ibon nga, hindi pinapabayaan ni Lord. Hindi naman nagtatanim, hindi naman nagtatrabaho, pero may makakain sila araw-araw. Binibigyan kasi sila ng ating Diyos. Di ba po? Dapat ganun tayo magkwento. Alam nyo, pag ganun tayo magkwento everyday ng ating buhay, tuwan-tuwa ang Diyos sa atin. Talagang yung mata niya nakatingin sa atin, ay magkukwento na naman to, sabi ni Lord, no? Magkukwento na naman to about sa akin, about sa ginawa ko sa kanyang buhay. Excited ako, no? Parang ganun ang nararamdaman ni God. Kasi ganun din tayo, di ba? Kapag ka nakatulong tayo, hindi na nga tayo nagsasalita, ayaw natin ikwento, pero yung tinulungan natin, alam mo ba? Talagang biyaya ng Diyos, talagang pagmamahal ng Diyos nandiyan, napakabuti ni Lord. Bakit? Kasi may ginamit, ganyan, ganyan. Di ba pag narinig ng taong tumutulong o tumulong, hindi man siya yung nagdadadaldal o nagsabi, kundi yung tinulungan yun. Di ba parang ang sarap sa pakiramdam? Tapos sasabihin pa natin, sana hindi mo na kwento yun. Kasi si Lord naman ang may bigay nun. Ganyan, di ba? Pero, siyempre, nagagalak ka pa rin dahil ikwento nga yung kabutihan ginawa mo. Ganon din ang ating Diyos. Yung kabutihan na ginagawa niya sa ating buhay. Dapat ikwento rin natin, i-share din natin sa ibang tao dahil alam ko, naniniwala ako, everyday ay may pagpapala tayo natatanggap sa ating Diyos. Hindi nawawala yun. Paggising pa lang natin, di ba? Blessings from God. Kasi ginising niya tayo. Tapos malakas tayo, nakaalis tayo, nakabalik tayo ng safe. Di ba? Parang ako, every morning, Monday to Friday, gigising kami ni Rico alas 4 ng madaling araw. Mag-aayos na ako dito habang siya naman maliligo, magpe-prepare, magsusuot ng uniform, ano po, pagka-ready na, alis na kami. Nagpe-pray ako na yung protection, yung guidance, yung pag-iingat ng Diyos, laging nasa amin. Makakahatid ko siya ng maayos, smooth, makakabalik ako ng safe. Tapos pinagpe-pray ko rin si Rico sa loob ng school na ingatan, gabayan, proteksyonan ng ating Diyos hanggang pag-uwi niya, hanggang pagsundo ko. Ganun din yung lahat ng aking mga mahal sa buhay, ano po, mga kapatid sa pananampalataya. Dapat ganun tayo. Kasi nandun talaga yung pag-iingat ng Diyos sa atin. Lalo na pag lagi natin siyang kinakausap, lagi tayong humihingi ng tulong, lagi tayong nagpapasalamat, lagi natin siyang pinupuri. At lagi rin ang Diyos ay nasa sa atin. No? Laging naggagabay, nagpo-protection sa atin. Ganun dapat tayo magkwento.
Sabi pa dito, sa verse 10 nga, di ko sinisikreto ang pag-save mo sa amin. Sinasabi ko, lagi na tapat ka at nagliligtas sa harap ng maraming nag-worship sa iyo. Pinagsabi kong faithful ka at wagas magmahal. Wagas magmahal ang ating Diyos. Kahit patuloy tayo nagkakamali, nagkukulang, nagkakasala, nakakagawa ng masama, faithful pa rin si Lord sa kanyang pagmamahal sa atin. Bumalik ka at humingi ka ng tawad na galing sa puso mo. Papakinggan ka ni God, papatawarin sa kasalanan. Hihingi ka ng tulong, bibigyan ka niya. Ganun ka mahal tayo ng ating Diyos. Ganun kabuti ang Diyos at hindi yan nagbabago. Kahit napakalaki pa ng kasalanang nagawa mo, kung lalapit ka ng buong puso at kaluluwa, hihingi ng tawad at magsisisi, papatawarin tayo ni Lord. Hihingi ka, bibigyan ka kaagad ng ating Diyos. Mabuti ang Diyos, mapagmahal ang Diyos. Kaya dapat mahalin din natin siya ng buong puso at kaluluwa at pag-iisip. Yan ang gagawin natin, mga kapatid. At last, verse 11, sure ako, Lord, sabi niya, lagi kang maaawa sa akin. Safe ako kasi tapat at wagas. Sabi rito, tapat ka at wagas magmahal. Wagas magmahal. Tapat ang Diyos. Kaya sabi niya, sure ako, Lord, lagi kang maaawa sa akin. Laging maaawa ang Diyos sa atin. Dahil, sabi niya, safe ako kasi tapat ka at wagas magmahal. Safe, ligtas tayo palagi saan man tayo pupunta, ano man ang ating gagawin, ano man yung ating balak. Magiging safe tayo kung ipagkakatiwala natin ito sa ating Diyos. Ganon ang dapat natin gawin. Magtiwala ng buong puso at kaluluwa, buong pagkatao natin. Ipagkakatiwala natin kay Lord. At siyempre, kapag humingi na tayo ng tawad, hindi na natin ito dapat gawin pa. Ibaon na sa limot yung masasamang nagawa, yung kasalanan natin, may masamang pag-iisip, wala na yun dapat sa atin. At patuloy tayo magpapasalamat, magpupuri kay God. At sigurado kong mararanasan natin sa ating buhay yung wagas na pagmamahal ng ating Diyos, yung tapat na Diyos ang ating mararanasan. Magiging maayos, masaya, masagana, payapa, tagumpay ang ating buhay, ang ating pamilya, at ganun din ang ating bansa. Kung ipagpipray din natin palagi yung ating bansa, Ang ating presidente hanggang sa pinakamababang sangay ng government natin, ipagpe-pray natin sila palagi. Dahil araw-araw, oras-oras, minu-minuto na nag-aantay ang Diyos na tayo ay manalangin at tayo ay humingi ng tulong at ipagpasalamat na yung hiningi natin tulong dahil yan ay sasagutin ng ating Diyos. Ganun kabuti ang ating Diyos. Bakit hindi kayo lumapit? Bakit hindi natin subukan ng Diyos kung gaano siya kabuti sa atin? At yan po yung aking sharing ngayong umagang ito na doon nga po sa chapter 40 na may pamagat na ulitin ko lang, Kanta ng Papuri sa Diyos. At dito nga po ako dinala ng aking devotion dito sa verse 9 hanggang verse 11. Basahin niyo po ito. Balikan niyo po ito. May revelation pa kayo matatanggap galing sa Diyos. So mga kapatid, salamat sa ating Diyos sa kanyang sinabi sa atin ngayong umagang ito. Kinausap niya po tayo. At ngayon naman, tayo ay muling kakausap sa ating Diyos dahil sa sinabi niya sa atin, sa tinuro na naman niya sa atin, magpapasalamat tayo. Magsiyuko tayo. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Holy Spirit. Ama sa langit, pinupuri ka namin, pinasasalamatan, sinasamba ka namin. Ama, maraming salamat na naman ngayong umagang ito dahil kinausap mo na naman kami. Tinuruan mo na naman kami. Lord, maraming maraming salamat sa iyong salita na aming napakinggan. Salamat po sa pagkakataong ito na kami ay makarinig na naman ng iyong mga makapangyarihang salita. Lord, I pray nga na magawa namin ito na sa lahat ng pagkakataon, lahat ng oras, lahat ng pupuntahan namin, lahat ng gathering na aming pupuntahan, I pray na ma-share namin ang iyong salita. Maikwento namin ang iyong kabutihang ginagawa sa aming mga buhay. Maikwento namin kung paano mo kami binago, kung paano mo kami tinulungan, kung paano mo kami pinatawad, kung paano mo kami binigyan ng lakas araw-araw, kung paano mo pinagalingan ang mga may sakit at karamdaman, kung paano mo inayos ang aming pamilya, Lord, kung paano mo kami binigyan ng trabaho, kung paano mo kami pinagtagumpay, Lord God. Maikwento namin ito sa lahat ng tao. Dapat hindi namin ito ilihim o isikreto sa iba, na ikaw ay mabuti, mapagmahal, at tapat na Diyos. Ikwento namin na lagi ka nag-aantay sa kanila, na sila'y lumapit, humingi, at magpasalamat sa iyo. Naghihintay ka na ang lahat ng tao magbalik loob sa iyo, Lord.
Lord, salamat dahil binibigyan mo pa kami ng pagkakataon para makapagbalik loob sa iyo. Binibigyan mo pa kami ng pagkakataon para makilala ka ng lubusan. Binibigyan mo pa kami ng pagkakataon, Lord, para malaman namin kung anong ginawa ng Panginoong Hesus para sa amin, para kami mapatawad sa aming mga kasalanan. At ma-share nawa namin ito sa aming mga mahal sa buhay, sa aming kapwa, sa tulong mo, O Diyos, sa tulong ng banal na Espiritu na pinagkaloob mo sa amin, Lord. Siya ang magpapaalala ng mga salita mo na aming nababasa, napapakinggan, napapag-aralan, O Diyos, para ito ay ma-share namin sa aming kapwa. Bigyan mo po kami ng lakas ng loob, bigyan mo po kami ng wisdom, O God. Bigyan mo kami lahat para makapag-share kami ng iyong salita sa lahat ng oras at pagkakataon, sa lahat ng pupuntahan namin. Malaking pagtitipon man ito, maliit man itong pagtitipon, ano man itong pupuntahan namin, Lord, I pray, ma-share ka namin. Ma-share namin ang iyong salita, ang iyong kabutihan, ang iyong pagmamahal na hindi nagbabago. Samahan mo po kami, gabayan at proteksyonan, Lord God, sa lahat ng pagkakataon, sa lahat ng oras, Lord, upang maging ligtas kami palagi. Samahan mo po rin kami turuan sa aming mga balak sa buhay, sa aming mga pangarap pa sa aming buhay, Lord, sa aming pamilya, Lord. Huwag mo po kami pababayaan. Lord, lahat ng nananalangin, I pray sa pangalan ng Panginoong Hesus na sila'y pakinggan mo, na sila'y tugunin mo, Lord God. Dahil naniniwala ako, Lord, na lagi mo pong inaantay ang iyong mga anak, ang mga taong ikaw ang gumawa mismo, Lord. Inaantay mo magsisi sa mga kasalanan, humingi ng tawad, lumapit sa iyo, Lord. Magmakaawa, Lord God. Inaantay mo po kami lahat. Kaya Lord, maraming maraming salamat at marami na naman kaming nalaman at natutunan, Lord. I pray sa pangalan ng Panginoong Hesus, maisabuhay namin ang lahat ng aming napapag-aralan, ang lahat ng aming napapakinggan at nababasa, maisabuhay namin ito. Panghawakan namin ito habang kami nabubuhay, Lord. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po, Lord, sa lahat ng pagpapala na ipinagkakaloob mo sa amin. Salamat po. Pag-iingat at katagumpayan na binibigay mo sa amin. Salamat po dahil lahat, Lord God, ay galing sa iyo at lahat ay dapat namin sa iyo lang ipagpasalamat. Kaya Lord, muli, muli ka namin pupurihin. Muli kami magpapasalamat.
sa iyong kabutihan at pagmamahal sa aming lahat. Salamat po sa katagumpayan ng aming gawain ito. Salamat po at sinamahan mo po kami hanggang sa mga susunod ko pang sharing, mga Bible study pa na ibibigay mo sa akin na pagkakataon, Lord, para mag-share ng iyong salita. Muli mo po ako samahan, turuan, gabayan, at pagtagumpayin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Salamat po muli, Lord, sa iyong kabutihan at pagmamahal sa amin lahat. Thank you for all the blessings na ipagkakaloob mo sa lahat ng tao, sa lahat ng nakikinig ng iyong salita, sa lahat ng taong tapat sa iyo. Nagtitiwala at umaasa sa iyo, Lord. Pagpalain mo sila. Pagpalain mo po kami lahat. Ingatan, proteksyonan, gabayan, Lord. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, lahat tayo ay magsabi ng Amen, Amen, and Amen po. Amen. Nadinig po ng Diyos ang ating panalangin. Tanggapin niyo. Ipagkakaloob niya na ang hiningi niyo sa Kanya. God bless po sa inyong lahat at God bless po sa ating lahat.